Andito na po tayo. Andito na po tayo sa puno. Kung saan po dito po nakatira yung kaibigan natin. Kaibigan, magandang ano sa'yo? Tanghali. So magpapasalamat ako sa iyo kaibigan dahil inalis mo na ang sumpa ng mga tikbalang. Andito. May sigawan to. May kalaban na tayo. So, bilang ganti ko po sa inyo, balak ko po sana tong ibigay po yung natitira kong pagkain po para sa inyo. So sana po tanggapin niyo po ito. Dahil bukal sa loob ko po itong ibibigay po sa inyo. Kaibigan, andito ba kayo? Andito po ba kayo kaibigan? Maaari ko po bang maramdaman yung presensya po ninyo? Andito po kayo? Bigay natin yung natitirang pagkain natin sa kanila tol. Kasi po nakalabas na po tayo sa lugar na to. Kaya balak ko sana to na ibigay itong pagkain na to para sa kanila po. Po ay para po sa inyo to mga kaibigan.
Di ko po nararamdaman yung presensya niya po. Hintayin lang natin yung kaibigan natin. Maghintay lang po tayo, tol. Ramdaman niyo ba, tol? Parang may presensya na dyan, oh. Nararamdaman ko na po yung presensya na, tol. Parang andito na siya, tol. Sa likod natin. Kaibigan, magandang hapon sa iyo, kaibigan. Nagpasalamat ako sa iyo, kaibigan. Dahil po, tinanggal mo na yung sumpa ng mga tikbalang. At nagkaroon po ako ng tsansa na maaari na po ako makauwi. Kaya sobrang salamat po sana sa iyo, kaibigan. Kaibigan, huwag mo sana itong sasamahin, kaibigan.
Kung pwede ba sanang mahawakan kita?
Naa na ko kaibigan mo.
Wow. Kita niyo ba yan, tol? Nakita na ba yan? Nakita na ba yan, tol? Kaibigan, may binigay po ako sa inyo dyan. Pagpasensyaan nyo kaibigan kasi po yung natira dalawa na lang po. Kaya binigay ko na po yan sa inyo yung isa. Habang po maglalakbay ako pa uwi. Sana wag niyo po sanang masamain po na dadalhin ko na lang po itong isa. Kita niyo ba yan, tol? Yung nilagay natin na pagkain. Andun sa puno. Ayan o. Ala, parang kinain niya, tol. Bago lang po ito kinain, tol. Oh. Bago lang po, tol. Oh. Bago lang po ito kinain, tol. Ayan o. Kinain nila, tol. May malapit na kalaban dito. Kinain niya, tol. Kinain niya yung piki natin, tol.
Ang gawasanan.
Ano po yung kaibigan? Mahal ng bagay po, para saan po yan? Ituturo na daw yung labas palabas, tol. Wow. Ituturo niyo daw yung daan palabas. Naku po, kung ganyan po, maraming maraming salamat po sa iyo, kaibigan. Sobrang saya ko po, kaibigan. Makauwi na po ako. Sana po tulungan niyo din po yung mga kasamahan ko. Wow. Grabe, tol. Unexpected po talaga unexpected po talaga ito, tol, na pangyayari. Grabe tol. Hindi ako makapaniwala nito, tol. Tutulungan tayo ng kaibigan natin para makalabas tayo. Kung ganun po, kaibigan, maraming maraming salamat, kaibigan. Salamat po sa pagtutulong po ninyo. Lalo na po sa isang katulad ko po, na hindi po masama ang hangarin sa pagpasok po sa lugar po ninyo. Kaya sana po tulungan niyo din po yung mga kasamahan ko na naghihirap sa ngayon. Basta nagpapasalamat, tol. Hindi ko talaga ito inaasahan, tol. Grabe na, tol. Hindi ko po talaga ito inaasahan, tol. Natutulungan tayo ng isang kaibigan natin. Ah! Eh! Oh! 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 Ginaya na tayo, tol. Ginaya na tayo, tol. Paano mo yun nagagawa, kaibigan? Ginaya niya yung ano ko, tol. Ginaya niya po ako, tol.